Bata pa lang si Fidel ay kitang-kita na ang kakaibang taglay niyang kakayahan. Kilala ang kanyang ama bilang unang albularyo ng pamilya. Dalubhasa sa paggamit ng halamang gamot, dasal at mga ritual laban sa mga engkanto at aswang.
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Tinuruan siya ng kanyang ama na hindi lahat ng sakit ay nagmumula sa katawan. May sakit na dulot ng engkanto, aswang, o kaya naman ay kulam. Kaya naman, kailangan niyang malaman kung saan nagtatago ang mga nilalang na ito. Isang gabi habang mag-isa si Fidel, may naramdaman siyang mabigat na amoy ng bulok at may yabag sa labas ng bahay na para bang may paa ng malaking hayop. At sa liwanag ng kandila, may nakita siyang anino na nakatitig sa kanya. Isang nilalang na tila malaking aso na may matatalim na ngipin. Ito ang unang anyo ng aswang na nakita niya. Ngunit hindi siya natinag. Ginamit niya ang itinuro ng kanyang ama. Naglatag siya ng abo na hinaluan ng asin sa sahig. Umupo sa gitna at nagdasal ng kanyang latagaw. Biglang nagbago ang anyo ng aso. Naging anino ng isang babae na umiiyak na tila humihingi ng tulong. Kinabukasan, bumalik ang kanyang ama. "Nakita mo ang una mong kliyente," sabi ng kanyang ama. "Ang aswang minsan ay nag-aanyong kawawa para dayain ka. Ang mahalaga, alam mo ang tunay na anyo ng dilim. Huwag kang magpapaloko." At mula noon, nagsimula ng tumanggap ng pasyente si Fidel. Pinagsama niya ang mga halamang gamot, ang latagaw, at ang tamang ritual. Isang gabi, may kakaibang amoy at lamig na pumasok sa kanilang bakuran. Alam ni Fidel, aswang ito. Dali-dali niyang kinuha ang kanyang mga gamit. Kinuha niya ang walis tingting, sinunog ang lumang goma, at sinabayan ng kamangyan habang nagdadasal ng latagaw. Umikot siya sa pintuan at bintana para hindi makapasok ang aswang sa loob. Ang makapal at masangsang na usok ng goma at kamangyan ay lumikha ng isang protekta sa paligid ng kanilang bahay. Napahinto ang aswang sa labas at narinig ni Fidel ang tunog ng parang malaking ibon na nagtangkang lumipad palayo.